Napakaganda.
Kasing ganda niya.
Guys, andito kami sa Legazpi City. At dito kami natulog. So, pupunta muna kami sa plaza ng Legazpi, sa Baywalk. Dito kami natulog kay La Sandroman. Ayan, maraming maraming salamat sa pamilya ni Sandroman na nagtanggap sa amin para magpatuloy. At syempre sa bayan ng Legazpi, thank you po sa pagpatuloy sa amin dito. Punta rin po kayo ng Batangas at marami din po kayong pwedeng pasyalan sa Batangas. Marami din pong magagandang pasyalan. Ayan. Welcome na welcome din po kayo mga taga Legazpi sa aming bayan ng Batangas.
Wow.
Napakaganda at napakalinis po ng Legazpi City. First time namin nakarating dito ng grupo ko. Sa pangunguna din siyempre ng aming kaibigan na si Sandroman. Ayan. Siya yung nag-invite sa amin para pasyalan dito sa kanilang bayan. Napakaganda. Anong sinabi ng Baywalk ng Mall of Asia, no? Ang ganda. Talo, oh. Tignan nyo naman ang paligid, guys. Kaliwa't kanan, kahit saan ka lumingon.
Iba na ang mahal niya. Look.
Kaliwa, dagat, Baywalk, kanan, makikita mo bundok, gubat. Tapos napaka ano ng lugar. Ayan, sa time ko park. Ayun, nakita ko na yung Legazpi. Ayun, oh, may Legazpi.
Wow.
So, maghahanap tayo ng magpapark. May bukuhan din dito, ayan, oh. Pwede ka magbuko-buko. Right guys, ayan. So nandito kami sa port ng Legazpi. Port ba to? Tawag nito. Yun, oh. Pupunta pa tayo doon mamaya sa unahan. Yun, oh. So napakaganda naman talaga guys yun ang area na to. Ah, may harang doon. Hindi siya pwede pumasok yung motor. Pero pwede tayong pumunta doon sa lugar na yon para magpicture-picture guys. So mag-ano tayo dito. Magpipicture lang tayo dito sa Legazpi. Yun. Napakalawak ng Baywalk na to, no? Oh, ang daming ano, oh. Ano ba yan? Dito may mga sariwa yung mga isda. Ganda dito talaga.
Pwede na!
Nakakamiss guys ang lugar ng Legazpi. Yung tipo ang sarap balik-balikan kung malapit lang. Lapu-lapu dito. I love Puro. Ano ibig sabihin ng Puro?
Puro rides, walang pambili ng brief.
Oh, sarap ba? Kung malapit lang, sarap balik-balikan, ano? Hindi mo sa umaga, gigising ka, tapos jajaging ka dito, ayan, no?
Wow.
Kasi mayroon talagang lugar para sa kanila. Sa mga nagja-jogging, mga naglalakad-lakad sa umaga. Tapos yung hangin, sariwang-sariwa, tapos nanggagaling sa dagat, amoy dagat talaga. So yun guys, talagang solid naman, ang ganda. Oh, dito paliguan, public. Oh, itayo nyo na yung tent nyo. Sobra guys, napakaganda talaga, promise. Pag kayo napunta dito, wala kayong pagsisisihan. Baka balik-balikan nyo pa. At pwede pati silang maligo. Ayan oh, medyo malabo lang yung dagat.
Kasing labo ng pagmamahal mo sa akin.
May kalabuan lang oh. Ayan, may mga naliligo oh. Wow, ganda talaga. Napakahaba ng Baywalk na yan. Hanggang doon. Tapos guys, ayun yung bulkan. Napakaganda sana kung yan, yung may ulap na yan. Yung bulkan, natatakpan lang talaga kasi. Pero kung wala yung ulap na yan, napakaganda dito. Tignan. So, itong mga kasama ko, ayan, hindi maipinta yung kanilang saya sa kanilang muka na nakarating dito. Ayan oh. Tawang-tawa yung isa eh oh. Oh. Sa sobrang tuwa, sa sobrang saya na nakarating dito, ayan oh.
So yan guys, kita niyo naman kung gaano kaganda ang Legazpi Anels. Ay kainam, babalik-balikan talaga namin din eh. O siya, hanggang sa muli!